Sa lahat. At andito kami ulit. Sa mga kababayan natin na nalulungkot. Ito, nandiyan ang Eat Bulaga sa tanghalian. Ito, sa hapunan nyo, kasama nyo na. Bago na ang title, abangan nyo kung ano yung magiging title. So, hindi na siya Wowowin. Papalitan na po natin yung pangalan ng Wowowin. Pero, it's going to be a game show. So, lahat po ng mga nasa barangay, sa lahat ng mga sa sityo nyo, sa inyong mga lugar, sa mga purok-purok nyo, pag ho nag-show tayo, malapit ang studio, pinapaganda, 800 ang capacity nito, papalaki natin, paparami natin. Pwede kayo maglaro at pwede kayo manalo. At hindi mawawala yung pagtawag ko araw-araw. Tatawag ako ng 5 hanggang 10 para magbigay ng papremyo. May jacket na at meron kayong 5,000 bawat tawag. Tawag lang, basta nanonood lang, may 5,000 kagad. Abangan nyo yan dahil malapit na ho yan. Dito sa TV5, ang bagong programa po ng Wowowin, abangan nyo. Nako, maraming salamat, hindi nyo ako iniwan. Eto, nagbabalik ulit ako. Hindi ako ang programa para sa inyo. Ulitin ko, may tawagan, may kasiyahan. At syempre po, marami tayong mga bagong games para sa inyo. Abangan nyo po yan. I'm so glad and so happy na I'm back. Thank you, Lord. At nagbukas muli ang pintuan ng TV5. MVP, maraming po salamat. At MVP, nagbago na ako ng cellphone. Smart na number ko. Okay. Love you, MVP. Thank you. Maraming salamat. At ito, simula pa lang to. Actually, ang pag-signing ng contract na to para to move on lang eh. Para makagalaw na.
Mhm.
Kasi hindi kami makagalaw. Nagbe-brainstorming, hindi makausap yung mga co-host na kukuhanin. So, ngayon, para lang ma-seal na lahat, matapos na, eto na. And then after this, I think there's a big press con na darating.